Hi guys! Welcome back to my channel. This is Aisha Ran Quin, and today's vlog ay isi-share ko po sa inyo ang nabili ko sa Lulu ulit at saka sa Gate Mart. So, konti lang binili ko. Kakailanganin ko lang dito sa bahay. So, ito na. Bumili ako ng Beauty Care Massager. I will show it to you guys. This one, the 5-in-1 Beauty Care Massager. 7 dirhams and 50 fils lang yung nabili ko. And after that, bumili din ako ng hair curler. Ito, Beauty 2-in-1 Hair Beauty Set para sa buhok ko. Ayan. Pwede siyang straight, pwede din siyang pang curly. So, ang nabayad ko is 10 dirhams and 99 fils. And bumili din ako ng powder puff. Papalitan ko na yung powder ko. Ito. Mura lang siya. 5 dirhams sa 99 fils. At saka, bumili din ako ng Pond's. Nahirapan tuloy ako, bulo-bulo eh. 7 dirhams na 99 fils. And bumili din ako ng detergent powder. Mabigat siya guys. Bumili ako, ito. Ito siya. 10 dirhams and 99 fils. Gel Clean Power Detergent.
And then, lumipat ako sa Lulu. Bumili lang ako ng fruits doon. At saka yung Sprite. So, yung sa Sprite is 4.75. 4 dirhams and 75 fils. Ito lang yung nabili ko. And then, bumili ako ng saging. Ayan, sa Pinas, hindi ako masyado kumakain sa Pinas kasi ito yung trabaho ko dati. Sa San Ifro, sa packing plant, 220 banana plantation. Dito, mahal. So, tiis. Need din sa katawan kumain ng fruits, kaya ganon. Ang nabayaran ko sa banana is 12 dirhams and 80 fils. Yun lang. Konti lang binili ko. Mga importante lang. So, magchika-chika na lang tayo. So, kumusta kayong lahat? Today is my off, pero kailangan kong pumasok kasi may internship ako next next day. Wala pang confirmation sa date. And then, itapal ko siya sa days. Oh, kasi yung internship ko is 8 days. So, kailangan kong pumasok para hindi masayang yung araw. Baka, syempre, no work, no pay. And then, I'm just waiting the reply of my boss kung okay lang sa kanya. So, for now, I'm just waiting the message of madam. And then, yun, mag-share-share lang tayo. Chika-chika tayo, guys. I wanna say thank you to all my friends out there, my family, my colleagues, here, my housemate. Thank you so much. Andyan kayo for me. Hindi niyo ako pinabayaan. You're always there for me to support to my channel, to my YouTube channel, Aisha Ran Quin. Sana hindi kayo magsasawa at nagsasawa. Minsan, nakakaboring yung mga video ko, lalo na sa mga games. Kasi I don't have enough time para mag-vlog. So, minsan, lumalabas ako. Yun lang binablog ko. And, Yun, pag hindi ako makalabas, pag wala akong ibang vlog, no choice, so I need to play Candy Crush. Kasi yun lang ang na-install ko na game. Wala akong ibang game. So, yun lang. Salamat sa team ko, Team Aisha Top, Team Solid Family, Team Legit, Team Yakap, Team Laban, yung BG Marathon. Tsaka sa Team Collab, Team Premier 101, and then Team Kolko. Thank you so much sa walang sawang suporta. Tsaka, I wanna share, nakapangatlong sahod na ako dito sa YouTube. So, I'm just waiting for my first salary and then i-share ko sa inyo kung magkano yung, I mean, kailan ko marireceive yun at siguro magkano yung small amount. Hindi naman siya kalakihan, guys. Pero at least may reward yung pinaghirapan ko. So, hindi sa nagmamayabang pero nagbunga. Ayan, nagbunga siya kahit papano. So, I was starting my YouTube last, I think 2020. Yes. When I was working in Al Ain, November. Yes, November 2020. I was working in Al Ain that time. And now I'm here in Ajman. So, still continue pa rin yung pag-YouTube, pagpa-vlog. So, matagal-tagal din nakasahod. After how many months. Salamat sa mga taong tumulong sa akin para ma-monetize ako. And thank you so much talaga. Alam niyo na kung sino kayo. Ayan, si Lord na po ang bahala sa inyo. More blessings po to come. And sa pamilya ko, thank you so much. Andyan kayo, my friends, my members, my super chatters. Thank you so much. So, I'm here alone here in my room. Kaya nagba-vlog ako. Kasi yung kaibigan ko umuwi na sa trabaho pa. And then, yun lang. I wanna say thank you to the one that I love. Thank you. Yun lang. I don't want to mention your name. I don't want to post your picture.
Just take good care of yourself always. And yun lang. Pasensya na, lagi akong nagti-TikTok, pampa-good vibes lang. And syempre, i-upload ko sa YouTube pang update lang kay Lulu YT kasi kailangan may update, di ba? So, thank you so much. And yun, ingat ka sa trabaho mo. Wala na akong ibang masabi pa. I don't want to say anything bad from you. Kasi naging okay ka naman sa akin kahit papano. And of course, thank you sa time, sa effort mo. Lalo na nung nagkasakit ako. Andyan ka for me, hindi mo ako iniwan. And yun lang, yun lang. Thank you so much talaga. I will never forget you. And syempre, naging bahagi ka ng buhay ko. But minsan meron tayong understanding. At okay lang. Life goes on. So, padayon lang, padayon. And ano naman talaga ang buhay. So, minsan mayroon tayong yun, LQ, LQ. Kauwi, nagdrama. Wala man kasi may ibang ma-share. Ayan. Yun na lang, MLSO po. Mega love shout out to all Davaoeños and Comvaleños. Thank you so much, guys. And to all my friends here in UAE, thank you so much for always supporting me. Yun lang. Yun, tulungan lang. Always support each other. Love each other. Pasensya na kung hindi ako maka-attend sa live chat kasi may work ako and bawal CP sa shop. Yun lang, patago lang nga. Patago nga lang para hindi magalit yung boss, di ba? So, mahirap na kasi nasa sales kasi. So, more on BG lang ako, especially sa mga premiere. Pero nagpi-play ako pagkatapos ng trabaho. Umuwi ako galing sa trabaho, madaling araw nga lang. So, yun. Salamat talaga sa lahat, lalo na sa nagpapamember, saka sa nagso-super chat. Thank you so much, guys. At saka sa super things, kasi may, ano, super things. Last na nag, ano, sa akin si GMT Hero. Thank you so much. At saka, yung last na nag-super chat siya, kaya si Carl Silaterio. And of course, yung last na nagpap-member si Kevin and Leah Vlog. Thank you so much.
Pinapanood ko yung video mo, pero hindi pa ako nag-iwan ng komento. So, yun. Thank you so much, guys. Love, love, love. So, dito lang muna siguro and ingat lang tayo lagi. Always lang tayo mag-pray kay God na sana bigyan tayo ng magandang kalusugan, ayan, sa araw-araw. And lalo na yung mga pamilya natin na nasa Pinas, ingat din kayo palagi. Ayan. Kailangan lang talaga yung communication every day. Diba? Kahit magkaibang mundo tayo. Ayan, yun lang. Thank you so much. I love you all, guys. I love you. I love you.